Hey yo guys! <laughs> Kaway muna kayong dalawa. Dali, kaway. Yeah, kaway, dali, kaway, dali, kaway, dali. Yeah. <laughs> Hello! Oh, ha? Kakasama kaming tatlo. Ah. <laughs> Bukas ng umaga.
Nalak ng
Anong gagawin natin bukas ng umaga?
Lalangoy!
Saan?
Lalangoy!
Saan maglalangoy?
Dagat!
Saan?
Dagat!
Saan?
Dagat!
Lakas eh. Saan maglalangoy?
Dagat! Dagat!
Oo. Talaga? Hanggang anong oras tayo? Maghapon tayo maglalangoy. Oo.
Oo!
Bebe, yung bathing suit mo nasa saan?
Doon.
Ah. Anong itsura?
Doon.
Yung bathing suit mo?
Kulay itim.
Maganda yung bathing suit mo, bebe.
Oo.
Oo, talaga.
Aray, nangangagat.
Patingin nga. Nasaan ang bathing suit? Pakita ang bathing suit. Pakita. Nasaan ang bathing suit? Nasaan ang bathing suit? Papakita. Wala yun. Nasaan ang bathing suit na yun? Iyon. Iyon. Dito, dito, pakita dito.
Ah.
Wow! Sa bathing suit. <laughs> Kay Samsam po yan. Balik rin mo, hindi kita. Ganito. Yan, ganyan. Ganito, ganito. Yan. Yan, yung bathing suit.
Bango.
Oh, bathing suit ni Samsam po yan. Oh, napakaganda. Oh.
Bango.
Sino mabango?
Ikaw.
Sino? Daddy?
Oh.
Sino mabango?
Ikaw.
Sabi mo, Daddy. Sino mabango? <laughs> Ikaw, di naman mabango, di mabango. Bango! Oh. Ba't iyon? Kita sa video.
Paano na ang
Sino mabango? Samsam.
<laughs>
Samsam at Daddy.
Ako din. Ako din. Aday! Sasakyan mo na naman ang likod ko! Aday ko! Nautog na.
Saan tayo maglalangoy?
Aday!
Sa mababaw lang, bebe?
Oo.
Hanggang saan?
Bili mo kami ng tubugan.
Hanggang tuhod? Abo, tayo magtabo na lang pag hanggang tuhod. Oh. Mababaw yun, oh. <laughs>
Å, det var helt forferdelig.
Belatan mo sila. Be. Ra, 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 ra. Ah, ilapad ng dila mo. <laughs> <laughs> Hilahin mo dila, dali, hilahin mo, dali, hilahin mo. Hilahin mo dila ng ate, dali, hilahin mo dila ate. <laughs> Padila-dila ang ate yan. Yay. O, bye-bye na, bye-bye na.
Nilang dila.
Bye-bye. Bukas na lang ulit ng umaga. Bye-bye. Bye-bye na kayong dalawa, bilis. Bye-bye.